Good morning mga idol. Nandito tayo ngayon sa Mega Dike dito po sa Dampalit, Malabon. Ano, kung saan uh, napapalibutan po tayo ng uh, mga pispan dyan. Kung nakikita nyo, kasama natin si easyride one fifty F I. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang uh, tungkol po dun sa pag-blackout ng kanyang uh, panel board. Isama na natin na isama na rin natin yung sa sensor, ano. Yung pag-blackout niya, totally blackout. Kung kayo po ay uh, bago lang nagmumotor sa kay easyride na hindi pa kayo nakaranas ng mga ganitong pangyayari, huwag ho kayong magpapanik sapagkat uh, minor lang po itong uh, troubleshooting na ito. Kung hindi po ninyo alam, uh, maaari kayong uh, magpanik o kaya mag-isip kayo kung napapano na ang kanyang ang inyong motor. Siyempre, hindi nyo alam gagawin, pupunta kayo sa mekaniko. Uh, maaring uh, mas malaki pa ang sisingilin, sisingilin sa inyo, samantalang simple lang ang sira. Ang ating pag-uusapan ay isang uh, pag pagba-blackout ni easyride one fifty F I kung saan uh, wala kang makikitang display dito sa panel board, walang signal light, walang headlight, walang stoplight, walang busina, walang starter. Yan po. Kung kayo po ay makaranas sa ganitong pangyayari na wala yung uh, nawala yung display dito sa harapan. Kung ito lang ang sa harapan ang nawalan, so maaaring uh, sensor lang ho yan. Gaya ng mga sinabi ko na una, na kapag nawalan ng display yung uh, panel board, so sensor na po ang problema. So panoorin nyo lang yung nauna kong vlog, i-disconnect nyo yung socket dyan sa gitna dito para hindi madama yung uh, panel board, so tuloy pa rin ang takbo. So ang pinaka main target po natin dito, yung pag-blackout, ano, ano ba ang dahilan? Ano ang gagawin mo kapag nangyari sa iyo ito? Lalo na sa mga liblib na lugar o kaya kahit saan kung wala ka namang alam. So huwag mag-alala dahil ang uh, easyride ay dual function po ito. Kapag wala po siyang starter, mayroon tayong uh, papadyakan dyan sa baba. Isususi nyo lang, hindi mo na kailangan paigayan ng preno, isusi mo lang tapos padyakan mo, andar na. So makakatakbo ka. Ang mahirap lang nun kung nasiraan ka ng gabi dahil wala kang ilaw. So ngayon, ano ang dahilan? Bakit kung mapapansin nyo, uh, wala lahat, ano, blackout, panel board, so headlight, signal light, busina, starter. So ibig sabihin yan, nakakunik ho yan sa battery. Maaring nag-loose yung battery o, o kaya maaring napundi yung fuse ni easyride. So saan ho natin makikita yung fuse ni easyride? Dito sa inuupuan mo, iangat natin yon. Ayan. Dito sa upuan, ito yung bandang dulo, may makikita ka. Ito, bubuksan mo lang yan. Actually, niready ko na yan para hindi na tayo magtatagal. Yan.
Yan po ang takip. Tapos, bubuksan mo to, nandyan po nakalagay ang fuse. Yan. Ayan po. May mga nakalagay dyan, yung kulay asul at kulay dilaw. Yung ibang fuse dyan, mayroon ten amperes, mayroon fifteen amperes. Yung mga ten amperes na yan, yun ang mga fuse ng mga accessory. Nandyan yung nakahiwalay yung busina, nakahiwalay yung sa headlight, signal light, yan mga yan. Pero pag ang main fuse ang napundi, ito yung fifteen amperes. Pag yan ang po ang napundi, blackout po lahat yan. Kapag yun ang main fuse ang na, napundi, yung fifteen amperes na yun. So blackout lahat yan. Wala kang makikita. Pag sinusi mo to, ang makikita mo lang na ilaw yung dito sa ignition switch, dito sa susian. Ito yun lang mag-iilaw. Pwede mo na siyang padyakan. So kaya ang payo ko lang sa mga naka-easy ride o ano man motor ang dala nyo, pag nagkagano, nag-blackout, so wala ka ng power, wala kang starter. Kung ang uh, dala mo ay easy ride one fifty F I, huwag magpanic kasi may double function yan eh. Papadyakan mo lang yung padyakan niya dyan sa baba, aandar ka na. Kaya ang payo ko sa mga nagra-ride, lagi po kayong magbaon ng fuse na ten amperes o kaya fifteen amperes. Yun ang importante kasi pag fifteen amperes na ang uh, masisira, so totally blackout. Yun po. So wag magpanic, uh, wag mag-alala, minor lang ng sira na yan sa mga ganyan wiring. Ang pinaka-importante dito, yung makina hindi siya bumibigay. Kaya nga nagtatanong, marami nagtatanong, matibay ba si easyride? Matibay ang makina niya, wala namang magiging problema. Ang nagiging problema lang doon sa mga wiring. Kaya lang, kailangan mausisa ka lang. Kung nangyari man sa motor mo, sira yung sensor, so pag-aralan mo, uh, tatandaan mo kung ano yung ginagawa. Kasi yun lang naman, eh, paulit-ulit lang yan. Ngayon, nag-blackout siya lahat. Simple lang. Fuse lang pala ang problema. Pero ang akala ko malala na, di ba? So nagpapanik tayo dahil hindi natin alam. Lalo na sa, dun sa mga wala talagang alam na baguhan lang sa pagmumotor. So tatagain kayo ng mga mekaniko. Ano? So ngayon tuloy natin, bakit nga ba nagba-blackout si easyride? Ano ba ang dahilan bakit nagba-blackout si easyride? Bakit na pumuputok yung fuse ni easyride? Kung mapapansin nyo, yung harapan na to, nandyan po lahat nakalagay ang mga wiring. Nakabalunbon lahat po dyan ang mga wiring dito sa loob na to. May kanya-kanyang ipit, naka-indicate siya ng maayos doon sa mga gilid para hindi siya malaglag. Pag once na malaglag yan at naipit yan doon sa tinidor ng motor mo habang uh, lumiliko ka. So kadalasan kasi niyan, halimbawa nakaparada ka ng ganyan, masikip ang para ang, ang pinaradahan mo. Pag atras mo, ililiko mo ng todo yan. O kaya aabante ka, ililiko mo ng todo para makalabas ka doon sa pinagkapaparadahan mo. May tendency yan na naiipit yung wire. Ano ho? Yun po ang dahilan kung bakit pumuputok yung uh, fuse ni easyride dahil naiipit yung wire. So sensitive po ito. So yun lang ang technique. Kailangan uh, pag nagbukas kayo dito, nasira yung uh, sensor mo, dito yan binubuksan. Uh, kailangan pag dinugtong nila yung wire o binalik nila yung wire, kailangan nakaayos doon sa dapat niyang lalagyan para hindi siya maipit. Yun lang po ang uh, sikreto. Sana uh, Nakapagbigay tayo ng uh, munting kaalaman doon sa ating mga rider na mga baguhan. At katulad ko, baguhan din ako sa pagmumotor. Pero uh, lahat ng troubleshooting ng uh, aking motor ay aking tinatandaan dahil paulit-ulit lang yan. Pero kung mga mga mild lang naman nasira, so dapat tayo nang gumawa. Pero kung uh, mga makina na ang, uh, ang nasira, so hindi na natin kaya yan. Idadalhin na natin dun sa may alam, sa mga mekaniko. So ganun lang mga kaibigan. Sana nagustuhan niyo po ang ating panandaliang review at sana'y nakapagbigay ng uh, kaalaman sa atin lahat, sa mga nanonood ng ating uh, vlog. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo at bago natin tapusin ang ating pagbablog, uh, tayo po ay magsha-shoutout. Shoutout nga pala kay Nol Vlog dyan po sa Valenzuela, kay Isidro Bahar dyan po sa Masbate. At siyempre kay Papa Jones T V dyan din po sa Masbate, ang biyaherong Masbate nyo pero hindi babaero. Ayan, suportahan natin po ito sapagkat uh, ang adikain po nito ay uh, tumulong sa mga nangangailangan. Ganon din po kay uh, Rix Motovlog, shout out po sa inyo, mabuhay ka. Maraming salamat. Sa ngayon, enjoy natin itong ating kapaligiran na, na nandito ngayon sa uh, Mega Dike. Maraming salamat po. Bye-bye.